Kasi yung Painitan dito, ano yan, one of the tourist attraction. Nag-average kami ng eighty to one hundred kilos a day. During weekdays lang yan.
Oh!
Bago weekends, mag one forty to one fifty kilos kami.
Daming tao dito.
Marami sobra.
So dito tayo sa Almusalan, Painitan ng Dumaguete. Mga topic.
Yung puto maya, sampung piso po.
Ah, okay po.
Ito po yung sampung pisong puto maya. Yung tsokolate, sir. Nut butter natin, sir.
Oh, pesos.
Lagay. Pinakalas yung condense. Yan na.
Perfect. Yung simpleng almusal.
ten five five five. Kasi three toppings kasi siya.
twenty-five pesos.
Every toppings is five pesos po.
Alright. Yan. Para at least ano. Matamis na ba yan? Or ayun. Huwag na natin lagyan ng ano, sikwate. Oh, thank you. Tablea yan siya. Mm. Sarap. So malamang ito, ang magpapainit dito ay yung kanin. Puto maya. So sila yung nagluto, mainit pa dito. Tapos may peanut butter, toppings five pesos, hot chocolate five pesos, condensed milk five pesos pa rin. Every toppings ay limang piso. Bago pa lumamig, kailangan matikman na. Akala ko hindi sapat yung chocolate na nilagay. Saktong-sakto lang. Mainit pa yung puto maya, sarap. Tapos habulin natin with hot chocolate.
Ha? May pa wala na.
Makalapot. Sarap.
Pamangkin ako ni, ano, ni Rosemary. Yung auntie ko, siya ang may-ari dito. Uh, she passed away two years ago. Siya yung nag-ano nung ten five five, yung bestseller namin, yung famous namin dito, uh, Puto Chocolate Peanut Butter.
Yeah.
Siya, siya ang author. Oh, kaya yung iba dyan, nag-ano na, lahat-lahat, it's spread out. So, yun ang famous dito namin sa Painitan sa Dumaguete.
Ah, ah, more than twenty years po.
More than twenty years, more than that, oh. Mga tauhan niya before, yan din ang tauhan namin ngayon until now. Tagawa ng puto namin, matagal na yan sa kanya. So until now, nandyan pa rin.
Ah, okay.
Oh, yung tagawa namin ng tsokolate, yung peanut butter, kasi yung peanut butter namin, kami lang talaga ang may gawa.
Yeah.
Oh.
Ah.
Ah, ten kilos, oh. Ano lang yan, uh, three to four days lang. So, yung may magawa dyan, yung pamangkin ko, siya din ang gumawa ng tsokolate. Open kami three thirty dawn until five thirty p m.
Until. And,
Masarap nga yung puto namin. Pero mo, uh, in a day, nag-average kami ng eighty to one hundred kilos a day. Oh, during weekdays lang yan.
ayun. Oh.
Bago weekends, mag one forty to one fifty kilos kami.
Daming tao dito.
Marami sobra.
Oo.
Kaya you try to visit here early morning kasi nag-extend yung ano namin, uh, naglagay kami ng mga tables in front dito. Kasi yung Painitan dito, Ano yan, one of the tourist attraction. Kaya nakita ni sir na medyo busy yung sa morning. Wala nang ano, wala nang papasok dito from four A M until nine o'clock A M.
Ayun. Naka-ano na, exclusive na sa mga maglalakad lang.
Yeah. Yes. Oh, so
Para wala na abala. Hindi ko pala na-witness yun.
are you tomorrow you come back? Tao lang.
Ay, thank you so much po.
Thank you so much din.
Super happy po sa chat.
Thank you for dining in. Thank you for the positive feedback.
Yes po. Opo.